Maanghang na banat ni Kara David sa mga korap, viral. Mainit na pinag-uusapan ngayon sa social media ang veteranang journalist na si Kara David dahil sa kanyang maanghang na banat laban sa mga korap. Kilala si Kara David bilang isa sa mga haligi ng broadcast journalism sa bansa. Isa siyang dokumentarista na maraming beses ang ginawaran ng parangal. Hindi lang sa Pilipinas, kundi maging sa ibang bansa. Sa kanyang mga programa at ulat gaya ng Eyewitness, nakilala siya sa pagiging matapang sa pagtatalakay ng mga isyu ng lipunan. Mula sa kahirapan, edukasyon, kalusugan, hanggang sa katiwalian. Sa panahon ngayon kung saan ilang sikat na personalidad at maging ilang mamamahayag ay nadawit sa kontrobersyal na flood control issue ng D P W H, gumawa ng ingay si Kara. Matatanda ang ilang kilalang journalist ang nakaladkad sa issue ng flood control issue dahil sa pag-interview nila sa mag-asawang kontratista na sina Curlee at Sarah Discaya. Ngunit taliwas dito, nananatiling matibay ang reputasyon ni Kara. Ang kanyang pangalan ay hindi nauugnay sa anumang iskandalo. Bagkus ay kinikilala siya bilang simbolo ng integridad at malasakit sa bayan. Sa katunayan, marami ang nagsasabing bihira na lamang makakita ng tulad niya sa industriya. Isang mamamahayag na inuuna ang katotohanan kaysa sa pakikipaglaro sa kapangyarihan. Kaya naman, hindi nakapagtataka na umani ng matinding reaksyon ang kanyang banat kamakailan laban sa mga korap at magnanakaw. Noong September twelve, ipinagdiwang ni Miss Kara ang kanyang ika fifty-two birthday. Isang belated birthday dinner ang ginawa niya kasama ang pamilya ng kanyang asawa at ilang malalapit na kaibigan. Karaniwan, kapag may nagsiselebrate ng kaarawan, tinatanong kung ano ang kanilang birthday wish, madalas good health, pera o isang bagay. Ngunit ang sagot ni Kara na in-upload mismo niya sa kanyang social media ay hindi nga pangkaraniwan. Sa halip na material na bagay o personal na kahilingan, birthday wish ni Kara na ina ang lahat ng kurakot sa Pilipinas. Aniya, sana mamatay lahat ng kurakot sa Pilipinas. Agad na nag-viral ang video. Sa loob lamang ng ilang araw, umabot ito sa mahigit four hundred thirty-five reaction, thirty-three thousand five hundred comments at one hundred twenty-four thousand shares. Karamihan sa mga netizen ay nagpahayag ng pagsang-ayon sa kanya. Nanawagan pa sila sa itaas na i-priority ang wish ni Miss Kara at okay lang daw na hindi matupad ang birthday wish nila ngayong taon. Basta matupad na ang wish ni Miss Kara. Biro naman ng iba na baka wala ng politiko ang matira o biglang maglaho kung matupad ang wish ni Miss Kara.